Na sa NBI Detention Center sa Bilibid. NBI tiniyak na walang special treatment kay Teves. Hindi daw dapat pangunahan ni Senate President Chiz Escudero ang pagdedesisyon tungkol sa pagpresenta ng articles of impeachment ni Vice President Sara Duterte. Ayon po yan kay Senator-elect Tito Sotto. Kasunod ito ng desisyon ni Escudero na iurong sa June 11 ang presentasyon mula sa orihinal na June 2. Dahilan ni Escudero, dapat daw unahin ang mga priority bills ng gobyerno at ilan pang mga presidential appointments. Pero giit ni Sotto na dati na rin naging Senate President, ang ganitong issue dapat desisyonan ng lahat ng mga senador.
Pag-resume sila ng June 2, dapat June 2 pa lang nila didesisyonan kung ano gagawin nila. Hindi pinangungunahan ng Senate President kung ano ang gusto niyang gawin. Hindi pwede. Ang Senado, hindi yung Senate President. Ang Senado, yung mga senador. At the very least, nagko-caucus sila, then the Senate President can speak.
Dinipensahan naman ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada ang pag-urong ng presentation ng articles of impeachment. Paliwanag niya na pagkasunduan ito sa pulong ng Legislative Executive Development Advisory Council kung saan kabilang ang ilang senador at kongresista. Ito rin ang tingin ni Senadora Imee Marcos na kaalyado ni VP Sara. Dapat naman daw talagang unahin ang priority measures at hindi pamumulitika. Kaugnay ng balitang yan, hindi kinatuwa ng ilang mga kongresista ang pag-urong ng Senado sa petsa ng pagpresenta ng articles of impeachment ni Vice President Sara Duterte. Para sa ibang detalye, live mula sa Kamara sa Quezon City, mag-uulat si Marian Enriquez. Marian, ano ba ang sinabi ng ilan sa mga House prosecutors dyan?
Yes, Ruth, dismayado nga no, yung ilang House prosecutors dito sa pag-reschedule ng presentation ng articles of impeachment ni Vice President Sara Duterte. Nakatakda kasi dapat ito no, sa June 2 pero iuurong po sa June 11. Para kay House Prosecutor at Iloilo 3rd District Representative Lorenz Defensor, kawalan sa taong bayan na tumagal pa o hindi magtuloy ang paglilitis. Hindi raw dapat i-delay ng Senado ang pag-usad ng impeachment trial. Ayon kay Defensor, dahil na-delay at inurong ang pagbasa ng articles of impeachment ni Duterte sa June 11, hindi makakapag-convene ang Senado bilang impeachment court sa June 12 dahil Independence Day o holiday. Ibig sabihin, hindi makakapag-oath-taking o panumpa ang senator judges. Ang problema, mag-a-adjourn sine die ang 19th Congress sa June 13. Tanggap naman daw nila ang dahilan ni Senate President Chiz Escudero dahil tulad nga ng pagpapasa pa ng mga nakabinbing priority bills at pagkumpirma ng nasa higit 200 presidential appointments. Pero sana ay hindi na maurong pa ng maurong ang schedule. Hindi raw ito makabubuti sa demokrasya ng bansa at hindi rin magandang refleksyon sa Senado.
Umaasa si Defensor na i-uphold ng Senado ang kanilang constitutional duty na umpisahan na ang impeachment trial forthwith o agad-agad. Giit pa niya, dapat magtuloy-tuloy hanggat makakuha ng desisyon ng paglilitis kahit pa tumawid ito mula 19th Congress hanggang 20th Congress base sa Senate rules o impeachment. On impeachment, nauna na ngang sinabi ni Congressman-elect Leila de Lima na pagtataksil sa justice system kung hindi matuloy ang impeachment trial ni VP Sara. Giit niya, dapat sundin ang proseso anuman ang opinyon ng mga tao at ng Pangulo at ni Pangulong Bongbong Marcos tungkol dito. Ruth, umaasa pa rin nga no, si House Deputy Majority Leader at La Union 1st District Representative Paolo Ortega na talagang paninindigan na po nito ng Senado yung kanilang huling mensahe, yung kanilang huling liham po rito sa Kamara at hindi na po magde-delay pa muli. Yan muna ang latest dito sa Kamara, Ruth.
Maan, binanggit mo na nga na baka ma-delay. At tingin ba nila may sinabi sila na parang tila sinasadya o delaying tactic yan?
Yes, Ruth, hindi naman nila masabi no, kung delaying tactic nga ba ito, pero may mga ilang House prosecutors na naghayag na nga na concerned sila, kumbaga na babahala sila na baka maaring hindi po matuloy itong impeachment trial. Pero optimistic pa rin po ang ilang House leaders na talaga naman pong itutuloy pa rin itong impeachment trial sa kabila nga po nitong delay at magputuloy pa rin ito ngayon na 20th Congress sa July 28, I guess, do sa SONA, no? Yun yung nga initial na schedule sa 4th SONA ng Pangulo, pagbubukas ng 20th Congress. Yan muna ang latest.
Yan po ang Express Report ni Marian Enriquez. Sa ibang balita, dalawa ang sugatan nang araruhin ng isang pick-up ang limang nakaparadang tricycle sa Naic, Cavite. Aminado ang driver ng sasakyan na lasing siya nang mangyari ang insidente. Nasa frontline ng balitang yan, si Nina Ongpauco.
Kuha sa CCTV ang matulin na pagmamaneho ng pick-up na asul at walang kaabog-abog na sinalpok nito ang mga nakaparadang tricycle. Umatras pa ito at natamaan uli ang iba pang tricycle. Base sa investigasyon ng Naic Municipal Police.
Yung driver is aminado lasing. So ang sinasabi ng driver ay hindi niya na-control na yung manobela. Siguro sa pagka-inom.
Tiyempong may rumondang pulis sa lugar nang mangyari ang pagbangga.
Pinipigilan nila. Nung pinipigilan nila, patuloy pa rin yung pag-atras. So walang ginawa yung pulis natin kundi pinutukan na lang yung gulong.
Apat ang sakay ng pick-up, galing raw silang fast food chain, kasama ang kanyang kaibigan at mga pinsan.
Unexpected event. I don't wanna hurt somebody. Hindi ko kagustuhan niyo. Although, sabihin natin may sala ako. I'm very sorry. Pero I'm willing to pay for what I have done.
Andito tayo ngayon sa terminal ng tricycle sa Naic, Cavite kung saan sinalpok ng isang pick-up ang limang tricycle na nasa likod ko ngayon at dalawa ang sugatan.
Ayon sa driver ng tricycle, na isa sa nasira ang pamasadang tricycle na nakaparada lamang ito para magantay ng pasahero.
Biglaan eh, naka ano kami rito, nakapila. Bago biglaan lang dumating yung pick up na blue, bago inararo kami rito.
Ang dalawang mag-asawa ay nagpapagaling na sa ospital habang isa sa ilalim na sa inquest and procedures ngayong araw ang driver ng pickup at maharap sa reklamong reckless imprudence resulting in multiple physical injury at damage to property at Article 151, Resistance and Disobedience to a Person in Authority. Nagbabalita mula sa Frontline, Nina Ongpauco, News 5.
Nasa detention facility na ng National Bureau of Investigation si dating Congressman Arnolfo Teves Jr. Pagdating sa bansa kagabi matapos i-deport ng gobyerno ng Timor-Leste, emosyonal na humarap sa media si Teves at ang kanyang ina na matagal ding hindi nagkasama. At live mula sa Muntinlupa na sa frontline ng balitang yan, si Elaine Fulgencio. Elaine, pakibigyan nga kami ng update. Nasaan na ba itong si dating Congressman Teves at ano na yung plano ng kanyang kampo?
Ruth, nakahanda raw harapin ng kampo ni dating Congressman Arnie Teves ang mga kasong isinampa laban sa kanya. Bagamat hindi inisa-isa ng kanyang abogado ang mga magiging hakbang nila, tiwala si Atty. Topacio na masasagot nila ang mga kasong kinahaharap ni Teves. Pasado alas 11 kagabi nang lumapag sa Villamor Air Base ang Philippine Air Force plane sakay si dating Congressman Arnie Teves kasamang ilang opisyal ng NBI, DOJ at BI mula Timor-Leste. Agad na dinala si Teves sa NBI sa Pasay City para naman sumailalim sa booking procedures. Pinagbigyan din ng NBI na makaharap ni Teves ang kanyang nanay na 2 taon nawalay sa kanya. Emosyonal ang mag-ina ng magkita. Mahigpit na yumakap si Teves sa kanyang ina. Bumisita rin ang kanyang abogado na si Attorney Ferdinand Topacio. At sa press con kanina ng NBI, iniharap si Teves sa media kung saan ipinaliwanag ni NBI Jaime Santiago ang kooperasyon ng Timor-Leste government para mapadeport si Teves dito sa bansa. Narito ang pahayag ni NBI Director Jaime Santiago at dating Congressman Arnie Teves.
They also considered the cases filed against him, so they finally decided na i-expel from Timor-Leste si Congressman Teves.
Malungkot ako dahil makukulong ako kahit hindi pa, di ba, convicted, no? On the other hand, I'm also glad that I haven't seen my mother for 2 years. My father died last December. Hindi naman lang ako nakauwi.
Ruth, kalalabas na lang ni Attorney Topacio dito sa NBI Detention Facility, maging yung kanyang nanay. At nagkaroon sila ng pagkakataon, oras na makausap at makasama pa si dating Cong Teves nang ipinasok na nga dito sa Bucor dito sa NBI facility. Tiniyak naman ng NBI na walang magiging special treatment para kay Teves at sinisiguro rin nila yung seguridad habang pansamantala siyang nakadetain dito nga sa detention facility dito sa Bucor. And Ruth, after nito ay kailangan i-return yung warrant sa court, ano, at saka palang maglalabas ng schedule yung korte para naman sa arraignment nga nitong si Teves para harapin yung mga kasong isinampalaban sa kanya. Ruth?
Yan po ang ulat ni Elaine Fulgencio. Yan at susunod po, babaeng nag-viral nang lumabas sa drainage, nakatanggap ng pampuhunan sa negosyo. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Frontline Express.
Isasailalim ang buong Eastern Visayas sa state of calamity. Yan ang minungkahi ng National Disaster Risk Reduction and Management Council kay Pangulong Bongbong Marcos dahil daw yan sa epekto ng rehabilitasyon ng San Juanico Bridge sa ekonomiya. Sa resolusyong ipinasa ng NDRRMC dahil sa mga nakitang problema sa tulay, tanging mga sasakyang may bigat na 3 tonelada pababa na lamang ang pinapayagang makadaan doon simula nitong May 15. Lubhang naapektuhan ang mga malalaking sasakyan na naghahatid ng mga pagkain, agricultural products, gamot at construction materials sa buong Eastern Visayas. Kung susumahin, aabot daw sa 300 hanggang 600 million pesos ang mawawala sa ekonomiya. Ang pagdeklara ng state of calamity ay para mapabilis ang pag-release ng pondo. Wala pang tugon sa ngayon ang palasyo.
Makakatanggap ng tulong mula sa Department of Social Welfare and Development ang babaeng nag-viral matapos lumitaw mula sa imburnal. Ayon kay Secretary Rex Gatchalian, makakatanggap si alias Teresa ng 80,000 pesos para makapagsimula ng sari-sari store. Pangarap daw ni Teresa na magtayo ng sariling tindahan. Sa ngayon, naghahanap buhay siya bilang isang basurera. Handa rin daw siya na kumbinsihin ang mga kakilala niya na walang tirahan na pumunta sa pag-abot shelter ng DSWD para mabigyan ng tulong. Tinitignan din ng ahensya kung paano matutulungan ang kinakasama niya para magkaroon ng hanap buhay. Yan ang mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman. Abangan ang 10 minuto pang Frontline Express mamayang 4:35 p.m. Ako po si Ruth Cabal. Magandang hapon.